Magandang hapon po sa inyo, mga kapatid. Pag pinag-usapan natin ang Sabat, no? Araw ng pamahinga sa Lumang Tipan, ang ikapitong araw ang araw ng pamahinga. At iyon ay pumapatak ng Sabado. Pag tiningnan natin ang kalendaryo, ang Diyos ay tumigil sa paglikha at nagpahinga sa ikapitong araw. Eh bakit po tayo, Father, sa unang araw? Bakit hindi tayo sa ikapito? Unang araw ay Linggo. Na? Linggo. The first day of the week. So, ang araw ng pamahinga o Linggo ay hindi nakatulad noong araw ng pamahinga sa Lumang Tipan na ikapitong araw. Dahil ang ginugunita natin sa unang araw ng Sanlinggo ay hindi na ang pamamahinga ng Diyos sa Lumang Tipan, kung hindi ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. At iyon ay sa unang araw ng Sanlinggo o tinatawag natin the Day of the Resurrection. Now, pag pinag-usapan natin ang araw ng pamahinga, maliwanag ang sinasabi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ito'y nilikha para sa tao, hindi ang tao sa ilalim ng araw ng pamamahinga. Dahil hindi naman kailangan magpahinga ng Diyos. Ang kailangan magpahinga ay ang tao. Diba? So, pag tayo'y nagpapahinga, una-una nating ginagawa ay magbigay ng panahon para sa ating pananalangin at pagsamba. Pasalamat sa Diyos. Bahagi yun ng kabutihang pangkabuuan ng tao. Spiritual good. Worship, day of worship. Pangalawa, para magpahinga tayo sa ating gawain upang hindi tayo maging alipin ng ating mga gawain. Pangatlo, upang tayo'y mag-relax. Kaya nga yung iba na mayroong means o paraan upang mag-relax, for example, sa araw ng pamahinga, ay mamamasyal, kakain sa labas, manonood ng sine, anything that is needed for relaxation. Bahagi yon ng ating pag-aalaga sa ating sarili. Ang isa pa ay upang alalahanin natin ang ating mga kapatid na walang-wala o ang mga dukha. Kaya we allocate some part of our income para sa apostolate. Okay? So, yan. Kaya, kung ang araw ng pamahinga ay ginawa, okay, para sa tao, ang pangunahing layunin ng araw ng pamahinga sa makatuwid na dapat nating isapuso at isaisip ay ang kabutihan ng tao. Ngayon, kung siya ay nagugutom sa araw ng pamahinga, kahit paaraw na yun ng pamahinga, dapat siyang kumain. Hindi siya dapat magtiis ng gutom. Kagaya nung meron tayo sa ating ebanghelyo. So ipanalangin natin sa ating Panginoong Jesucristo na ipaunawa sa atin ang tunay na kahalagahan ng araw ng pamahinga, hindi lang para sa atin at ating ugnayan sa Diyos, kung hindi ang ating pananagutan sa ating kapwa. Amen.